Pokwang, inamin ang pagkakaroon ng apo sa anak na si Mae Subong. Inamin ni Pokwang na isa na siyang proud lola sa kanyang apat na taong gulang na apo na si Gabriel, na anak ng kanyang panganay na si Mae Subong. Ibinahagi ito ng Kapuso comedian sa kanilang guesting ni Mae sa Fast Talk with Boy Abunda noong Pasko, Disyembre dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't apat. Ayon kay Pokwang, ang pagiging lola ay isa pang biyaya na nagbibigay ng bagong dahilan upang pahalagahan ang buhay. Pinuri niya ang kanyang apo bilang super cute at napakatalino. Ano kaya ang hatid na inspirasyon ni Gabriel sa buhay ni Pokwang? Sinabi ni Pokwang na hindi siya nagalit nang malaman niyang buntis si Mae kahit hindi pa ito kasal. Sa halip, tinutukan niya ang pagtiyak na makapagtapos ang kanyang anak sa pag-aaral at maabot ang mga pangarap nito. Natupad naman ni Mae ang kanyang pangako sa ina, at ngayon ay maayos na ang kanyang buhay bilang isang magulang. Paano kaya nakaapekto ang pagiging supportive ni Pokwang kay Mae? Ibinunyag din ni Pokwang ang hindi pagkakaunawaan nila ng dati niyang partner na si Lee O'Brian noong nabuntis si Mae. Sinabi ni Pokwang na nais pa ni Lee na paalisin si Mae sa kanilang tahanan, ngunit matatag niyang ipinaglaban ang kanyang anak. Pinanindigan ni Pokwang na kailangan siya ng kanyang anak, lalo na noong pandemya. Ano ang masasabi mo sa pagiging matatag ni Pokwang bilang isang ina? Nitong taon lamang nalaman ni Mae ang tungkol sa naging alitan ng kanyang ina at dating partner. Ibinahagi ni Pokwang na tinago niya ito kay Mae noon upang mapanatili ang maayos na relasyon nila kay Lee. Labis na nagulat si Mae, ngunit naiintindihan niya ang desisyon ng kanyang ina. Paano kaya naapektuhan nito ang relasyon ni Mae at ng kanyang ina? Si Gabriel ay ipinanganak noong pandemya at itinuturing siya ni Pokwang bilang napakalaking biyaya sa kanilang pamilya. Sa isang panayam, sinabi ni Mae na mahal na mahal ng kanyang ina ang kanyang anak at sobrang spoiled ito. Ang pagmamahal ni Pokwang sa kanyang apo ay nagbibigay ng kakaibang saya sa kanilang pamilya. Paano kaya pinapakita ni Pokwang ang kanyang pagmamahal bilang lola? Bukod kay Mae, may isa pang anak si Pokwang na si Malia, na anak niya sa dating partner na si Lee O'Brian. Sa kabila ng mga hamon sa personal na buhay, nananatili si Pokwang na mapagmahal at matatag para sa kanyang mga anak. Paano kaya nagagawa ni Pokwang na balansihin ang pagiging ina at lola? Ang pagiging bukas ni Pokwang tungkol sa kanyang pamilya ay nagpapakita ng katotohanan at pagiging totoo sa buhay. Sa kabila ng mga pagsubok, nananatili siyang positibo at puno ng pag-asa. Ano ang matututunan ng iba sa kwento ng buhay ni Pokwang? Binibigyang diin ni Pokwang ang kahalagahan ng pamilya at pagkakaintindihan. Para sa kanya, ang bawat biyaya, tulad ng pagiging lola, ay isang oportunidad upang higit na pahalagahan ang buhay. Paano kaya nakakaimpluwensya ang kwento ni Pokwang sa iba pang mga magulang? Ang kwento ng pagiging lola ni Pokwang ay nagpapakita ng kanyang lakas at pagmamahal bilang isang ina. Sa kabila ng lahat ng hamon, nananatili siyang inspirasyon sa marami. Ano ang magagawa natin upang mas maging bukas at mapagmahal sa ating pamilya? Ayon kay Mae, naging malaking suporta si Pokwang sa kanya bilang isang ina. Ang kanilang relasyon ay mas naging matibay dahil sa kanilang pinagdaanan. Ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng suporta ng pamilya sa mga hamon sa buhay?